Hello mga kababayan, this is Jrp. Samotsari again. So muli, kumusta kayo? Ito na naman, meron tayong gagawin o lalagyan ng coolant. Ito, magbili tayo ng coolant to. Wala kasi makitang Yamaha coolant eh. Para sa Yamaha. Ang unit nito ay Sniper 135. Siyempre, bubuksan natin to. Ito, Allen wrench na number 6. Ayan, 6. Ayan. Ibibigay ako sa inyo ng idea sa mga mayroong sniper dyan. Sniper 135. Binablog ko yan. Tutorial. <laughs> Ha? Ang galing. Ayan yung mga anak ng kaibigan ko. Si Guwapo yan, Guwapo. Baka luya. <laughs> May ayusin oh. Maglalagay ng coolant. Tapos kasi mahirap matuyuan itong engine ito eh. Mag-overheat. Yan, i-disconnect natin to. Yan, sa connection ng headlight at signal light. Sayang eh. Yan oh, ito guys. Pag nakita nyo itong level gauge na to sa recovery tank, sa baba na. So kailangan nyo magdagdag. Okay, lumabas na yung kanyang radiator. Ayan, lalagyan niyang coolant dito. Ito guys, paalala po sa mga maglalagay nito, magre-refill, kailangan malamig siya. Ibig sabihin, hindi siya nakatakbo, hindi siya na-overheat. Bago nyo ito bubuksan kasi ito may pressure. Pag inopen nyo, sasabog. So ito, wala. Eh, ganyan lang oh. Isang ikot. Diyan lang siya, tapos may kanal yan. Hanapin nyo lang. Ayun. Ito. Ayan. Kung walang Yamaha coolant, super coolant. Okay.
Kuya Dan!
Ayan lang.
Kuya Dan! Pabukas ng gate, Kuya Dan.
So, Yun. So yung super coolant at saka yung Yama coolant ay same color. Yan, green. Yan. Putol-putol ko lang naman to. I-edit lang natin to. Yan. O, ito siya uli, yung pinaka-guide. Ayan doon. Ayan. Ayan, kailangan makashoot. Kailangan doon. Ayan, pihit uli. Ayan. Okay na. Dito naman tayo. Sa totoo. Okay. Kailangan natin itong alisin. Mga ayan. So rubber lang naman to guys. Parang tapon yan ha. Ayun. Sasali na tayo. Oh. Yun. Okay na. Dito na siya sa upper level. Okay lang yan kahit sumobra. Konting-konti lang. Tapos babalik natin yung takip. Yung takip. Press lang natin. Like that. Puk. Then ipit natin uli. Ito. Ito. Bago ilalagay natin ang turniling. Yan. Ito kagad na. Ay, kung laki na bigay ko to, hindi ko nadadagdagan mula nung sa binilihan ko. Patay na to, tuyo na to. Hindi, bali may laman ito nung nakuha ko. Ay, hindi ka nagtagal na sa akin to ng parang walang 2 buwan. Pagbili ko, tapos naibiyahe ko kaagad dito. Pero kung yung galing sa Maynila, tapos pagbenta sa akin ng pulis, tapos eh, dire-diretso na dito, hindi ko na lagyan to. Tuyo ito kay Anggay. Ilang araw, ilang ano na to kay Anggay? Ilang taon na rin. Dugay-dugay na. Ayun.
Umpisa natin para siguradong. Ayan. So, okay. So, yan lang po. Then, ayan. So, okay. Buo na siya. Dami na palang kulang na ano to, bumbilya. Ayan, ilaw. Salamat. Peace. Bye-bye. See you next vlog.